Day 6 na ng inang, mula nung nagkasakit siya, ayan nga, umagang-umaga pinatawas siya dahil inano namin siya, pahihilot namin yung kanyang paa dahil nga sobrang ano na eh, sobrang sobrang nangingitim na at saka yung mga umaga-umaga pa, yung kamay niya, naigagalaw-galaw niya pa, balisa-balisa pa siya. At may next nga kaming bisita, nandiyan dumating si Lolo Erneng, tsaka yan, pati si Lola Pele. At yung mga, ayan yung panganay na kapatid ng inang, na, ay, panganay na sa lalaki na kapatid ng inang. At ayun nga, ganun pa rin ang inang, balisa pa rin na itataas-taas niya pa yung kamay niya, pero nung mga kinakausap-kausap na ganyan ang Lolo Erning, eh siyempre, ang Lolo Erning, eh, malawak na rin ang pangunawa niya sa mga ganyan. Saka parang ang Lolo Erning nga lang ang hinihintay ng ating inang. Kaya ayun, at inalok na rin ng natin na kumain na muna sila dahil malayo pa rin ang pinagmulan niyan. Galing pa mga Santa Maria yan. At ayun nga, pinagtanghalian muna, syempre konting kwentuhan, konting harutan, lokohan, at kagaya ng inang, napaka lilaw ng memorya niya sa mga kaibigan niya. Tsaka yan, dumating na yung mga bata, sila Jairus tsaka si Jacob. At gusto ko nga siya, ayan, makapagmano silang dalawa kay inang habang buhay pa. At syempre habang paglaki rin nila, makikita rin nila itong mga video na ito na talaga naman na darating ang point na ang inang eh, hindi na natin makakapiling, pero alam natin at yung pagmamahal ay naman ay hindi natin makakalimutan yan. At saka yan, nandiyan dyan din si Isaac, anak, apo ni Ate Risa yan. At nakita nyo naman mga bata, puro laro-laro lang sa labas. At nandito pa rin kami sa loob, nakikipagkwentuhan pa rin kay Lolo Erneng. At saka yan, nag-video call na si Ate Risa. At ito, dumating na rin siyempre, bumalik ulit si Lola Pele. At ayun pa rin ang Lolo Erneng, pilit na kinakamusta ang inang, pilit na Ate Paseng, Ate Paseng, parang ganon ang nagiging conversation nila, flow ng conversation nila. At siyempre nagkukwentuhan na kung ano yung tunay na nangyari sa mga ganyan. At saka yan nga, nagluto na rin kami ng, dapat ako magluluto niyan, pero dumating si Insan Rapi na napakahusay din sa pagluluto. Kaya ayan, kay Insan Rapi natin pinaluto. Hanggang kinabukasan pinag-uusapan namin yung sopas na yan dahil napakahusay talaga magluto ni Insan Rapi ng sopas. At napakasarap talaga. Isang kaldero yan, walang natira. Yung kahit yung tinira namin kay Tita Janet, eh talagang hanggang dulo masarap. At saka ang inang eh, medyo napapansin namin, hindi na siya attentive, hindi na siya nagre-response sa mga tawag o sa sa pakipag-usap sa kanya at parang nagpapahiwatig na may iniintay lang. At kaya dumating na rin ang Tito Haji. Siyempre nakipagkwentuhan, anuhan ng mga bagay-bagay tungkol sa inang, pagkukwento-kwentuhan na. At yun, maraming salamat din kila Lolo Erneng siyempre na nakarating kahit napakalayo. Sabi nga, may kinukwento dyan mamaya si Lolo Erneng na sa lahat ng kapatid niyang nawala at o pinuntahan, ang Ate Pasing lang o ate niya ang pinuntahan niya ng buhay.
Sakto yung
Tsaka yun nga, syempre nagmerienda muna ang lahat dahil nga sa masarap na sopas ni Insan Rapi. At ayan, nagdala na rin ng maruya si Lola Penet na binilan din syempre ng kanyang kapatid yan. Binibiro-biro, huwag mo na ikaw ang bentahan, bigyan mo na lang ikaw ako. Pero binigyan ni Lolo Erneng yan ng 100 at halos maiyak-iyak si Lola Pele.
Narinig ba ako? Ako ang kuya, Erneng.
At ito na nga.
Buhay na ako. Babalik ako, babalikan kita. Utol. Ha, hoy. Babalik ako.
Lala, di ako dugo. Ayaw na.
Kuya, ganoon.
Ambo, ambo.
Ngayon, hindi ka na makadukot. Binibitawan mo na yung binibigay ko sa'yo. Tagal-tagal mo naman para naman na. Tagal.
Ay, nagmamahal.
Eh!
Para kasi Brother Pete.
Hindi. Hindi na kasi
Brad Pitt. <laughs>
Oh, yung ano, yung
hindi ako si Toneng. Hindi ako nagpunta ng buhay. Nabalita ko yung mga patay na. Si Tore, ganun din. Si Totoy, ganun din. Saka si Momong. Ito lang ang pinuntahan ko, buhay pa. Ito lang ang pinuntahan kong buhay ka, Ate Pasing. Sapagkat naintindihan ko na aking mahal na mahal mo.
Para si, ano, Brother Pete.
Pag ako'y ang narito, sinusundan mo ko, dinudukutan mo ko.
Yeah.
Yun ang gusto ko naman. Ngayon, hindi ka na makadukot. Ngayon, binigyan pa kita, binibitawan mo pa. <laughs> Alam mo, ganyan laki yan eh.
Iyo?
Thank you, Kuya.
Basta abutin niya ganyan laki.
Kuya, thank you.
Ganyan tayo. Hoy, dahil Paisyan, retang. <laughs>
Oo, ayan. Ay, Kuya, babalik ko ulit.
<laughs> Ganyan lang tayo.
Kuya, kita kayo sasayawan yan. Thank you talaga, Kuya. Para kasi Brother Pete talaga.
Kaya magkano okay yan. Mabuhay siya kaya yun ang gusto ko naman. Palagay loob sa akin.
Salamat, Kuya. Salamat.
Uwi na.
Yun na nga at pauwi na ang Lolo Erneng at nakita naman namin na talaga ang inang medyo hindi na masyadong nagre-response at saka nandiyan pa rin nga kami. Pero syempre ang mga magkakapatid yung mga nag-uusap-usap sa mga posibleng mangyari o posibleng dapat gawin kung dumating na yung pagkakataon na ang inang
Inang, dito yung mga apo mo.
Sumapit na sa kanyang dapit hapon.
Sarili niya.
At saka yun nga, ang mga bata, nakita nyo naman, nandiyan dyan mga naglalaro. At malaking bagay yun na nandiyan dyan sila. Makikita nila balang araw yung mga video na to. At saka yun nga, may dumating na doktor at ayan ang isa sa nagpaliwanag sa mga posibilidad na mangyari, posibleng mangyari sa mga bagay na dapat gawin. Talagang ang hiling kasi namin dapat i-dextrose, pero ayun nga, kung sakaling dadalhin talaga sa hospital, eh, ang talagang pinakamabilis na gagawin ng ano eh, tutubuhan o ganito. Kaya hindi naman namin ipapahintulot yun dahil ang inang eh, hindi na rin kakayanin ng katawan.
Nang.
Kaya yan, siyempre tuloy lang din ang pagbabantay namin. Kainan muna dahil nga maya-maya magtutulugan din at tsak, inaasahan na namin mapupuyat kami.
Lapitan mo. Hindi. Hindi ko nakita.
At saka ito, siyempre lumabas-labas muna kami at nagpicture kami dyan sa may ano, kain ng konti. At matutulog na kami ng mga bandang 11:30 o 12.
Hindi kayo makita mo.